Ano ba sa tansya mong ano natin to, harvest natin to, twenty?
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at sisilipin natin o dadalawin natin yung mga binukod natin nung nag-harvest tayo dito po sa gawing malapit lang po sa ating area. At sisilipin po natin kung hanggang kailan po aabutin ng mga grow out nila. Ang target po kasi natin mga fifteen a twenty, eh harvestin na po dapat natin yan mga ka-best friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga itong content at gusto nyo po ng ganitong content o napadaan po ang aming mga video sa inyong mga wall, eh huwag nyo pong kalimutan na subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Lalong-lalo na po yung mga O F W na sumusubaybay sa aming mga video, mga ka-best friend. Ayan, bali nag-experiment nga po tayo sa mga nagko-concrete pond para malaman po natin yung concrete pond kung kaya po talaga mabuhay yung mga maliliit po na ano, tinesting na po natin mga ka-best friend. At yan, nandyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Bali, dyan po natin nilipat lahat ng nakuha natin. Doon po sa kabilang pond, yung maberde po kanina. Bali, nakakondisyon na nga po ulit yung pond ni sir. Hihintayin na lang po natin kung kailan nila kakargahan. Ayan o. Ayan po yung mga isda nila. Bali, pinaliit lang po natin yung lalagyan nila mga ka-best friend. At i-update ko po, po sa inyo kung ilan po yung ma-harvest natin dyan para malaman po natin kung kikita po sila sir o hindi po. Bali, fifteen thousand po yung kinarga natin dyan mga ka-best friend. At ang nagastos daw po ata nila nasa ninety na mahigit mga ka-best friend. Ma makikita po natin mga ka-best friend pag naubos po lahat yung isda nila kung kikita po sila. Ayan po yung pinagkuhaan natin mga ka-best friend, masyado pong maluwang. Ayan sa mga nagkakarga po, lalong lalo na po yung mga baguhan. Mas maganda po yung area ay katamtaman lang o sakto lang po sa isdang o-orderin nyo mga ka-best friend. Hindi rin po kasi maganda yung masyadong maluwang po yung area tapos kokonti po yung isda nyo. Bali, hindi nga po magpapantay yung laki. Dahil ayun nga po sa tagal po ng ano namin, yun po yung napapansin namin pag masyadong maluwang. Kasi yung halos yung iba sir, ma ma'am, eh, hindi po nakakain. Nakaikot po kasi yung nagpapakain dyan. Yung iba hindi nakakain gaano. Tulad po niyan, yung kay sir na yan. Bali ilang dugong lang po yung nakuha natin dyan. Bali apat lang po. Pero nagsorting po tayo dyan ng halos dalawang beses para makita rin po natin kung talagang marami po siyang mga dugong o yung mga malalaki. Yan, bali apat po yung nakuha natin nung sumakto pong harvest siya. Yung partial harvest po na sorting tuloy Benta na po yung malalaki para mabilis pong lumaki yung isda niya. Ayan, sa mga bago po na nag-fish pond, dapat po talaga eh buwan-buwan po na magsusorting kayo. Yung pangatlong sorting nyo naman mga kabest friend, sigurado po ako dun na makakapagbenta na po kayo. Makakapagbenta na po kayo doon, sigurado po. At mapipili na po kasi yung malalaki pag pangatlong sorting nyo na. Katulad po niyan, bali si sinorting po natin, tas binenta na rin po natin yung malalaki. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga kumukuha po sa amin ng mga fingerlings na good quality. Ayan, shoutout po sa inyo mga kabest friend. At sa mga nakakapanood, sa mga nakakapanood po na taga malalayong lugar, ayan, salamat po mga kabest friend sa inyong mainit na pagtangkilik at suporta sa aming mga video. Ayan, sa mga hindi pa po nakapollow sa aming page at sa hindi pa po nakakasubscribe sa aming YouTube channel, ayan, kung gusto niyo pong matuto o kahit konti-konting idea po ay makapulot kayo sa aming mga video. Ayan, para po sa inyo yan mga ka-best friend, sa mga baguhan po na nag-iisda-isda. Ayan, open po kayong magtanong sa amin mga ka-best friend, kahit ano po ang itatanong nyo. Agad-agad po namin yan nasasagutin kahit po sa aming YouTube channel, sa aming F B page. Wala pong problema yan mga ka-best friend. Kahit po hindi galing sa amin yung isdang inaalagaan nyo, basta magtanong lang po kayo. Eh, sasagot, sasagutin naman po namin lahat ng katanungan nyo. Ayan, thank you po ng marami sa mga tumatangkilik ng aming mga good quality fingerlings. Lalong-lalo na po yung mga malalapit po dito sa aming area, dito po sa Gawing Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo. At i-update ko po kayo mga ka-best friend itong mga darating pong December kasi marami po tayong haharvestin ng mga nilaglagan natin para makita po natin kung kumita po talaga sila o hindi po. At yung binidyuhan ko po na taga San Leonardo, bali dadalawin pa po natin yan bago natin karga, alaglagan ng fingerlings mga ka-best friend. Ayan po yung pinagkuhanan natin ng mga isda ni Sir. Bali dyan po natin kinuha lahat. Diyan po natin nilaglag yung fifteen thousand pero maluwang po yung area niya kaya nilipat po natin kasi hindi po gaanong nakakain yung iba. Dapat po talaga sakto lang po yung area mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga quality ng mga fingerlings, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend at i-guide po namin kayo hanggang sa kayo po ay makaharvest. Kasama nyo po kami hanggang sa kayo po ay hindi pa nakaka-harvest. Hindi po kami katulad ng iba mga ka-best friend na bigla na lang kayong iiwan. Eh kami po eh hanggang sa makaharvest po kayo para malaman po natin kung kikita kayo o hindi. At lahat po ng diskarte na nalalaman namin, bali tuturo rin po namin sa inyo mga ka-best friend. Hindi po kami nagtatago ng mga diskarte. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.